Nagpasibaw sa ilang kabalaka ang opisyal sa General Santos City Meat Vendors Cooperative sa planong ipatukod nga molengke human nga naprobahan sa Sangguniang Panlungsod kaniadtong Hulyo labing-sais.
Ang panginabuhian diri sa palengke, five six ang ekonomiya. So halos tanan nagabaguod sa utang. So isa ka bulan lang, butato isa ka semana, mahimong bulan, mahimong tuig nga wala kay tarong nga panginabuhian, dako kay nag-impact sa mga gagmay negosyante, apil mi diha. So mao na nga dapat sa pagplano sa construction sa palengke, consultative gyud tanan. Transparent unsa ang advantage ug disadvantage ug timbangon sa L G U kung unsa ang intervention nga ilang pagabuhaton.
Samtang ang Vice President sa Market Vendors Association nga si Abdul Hakim Sarikala na mahayag nga supak gayud sila ang ilang grupo sa ipatukod nga molengke.
Dili idayon. Ang panawagan nako, kung ihatag lang sa private ni, ihatag na lang sa amoa sa federation. Kay kaman na lang ang magdumala diri.
Samtang ang chairman sa Laray Vendors Agriculture Cooperative nagkumpirma nga sa ilang tapad planong ibalhin ang taga wet market apan adunay kakulangan sa pasilidad.
Ah, katong first kuan nila nga ingon ibalhin ang uban diri nga kuan mga vendors tanan. Unya di man magbalhin ang uban kay wala pa may kuan proper nga kuan, wala mga kanal. Ang kinahanglan diri nato kanal o ang kuan kanang C R. Ah, ma, sigo sir ang kuan. Pero kung tanan-tanan siguro dili siguro ka pasigo kay ang P C A man ang gisgutan nga ibutang diri ang wet market. O mao ra tong proposal nga ma kuan mauna diri ang ang wet market.
Uh, doon usab pagpaklaro ang City Treasurer sa pagdumala unya kung matukod na ang molengke.
Ang rental ng mga tao doon sa ano, ah, hindi na ang city government ang magbuot. Kato ng ah, ah, investor. Oo. Ang investor naman magbabayad lang siya sa atin ng ah, dapat niyang bayaran according to the contract.
In the heart of changing lives, kini si Verjason, Brigada News.